Sa bayan ng Donasyon, may magkapatid na naninirahan sa isang bukid. Lumaki sila sa panig ng kanilang lolo. Isang araw,
Ayo! Ito ka naman.
Oo nga po, Lolo.
sige mga apo,
Eh, Lolo, tungkol sa naman yung ikukwento mo.
tungkol sa mga Diyos na sila Kaptan at Magwayen.
Sige po, Lolo.
Ineng, pakiabot naman yung libro sa may upuan.
Aba! Ito po, ah.
Salamat, Ineng.
Sa kawayang ito, magmumula ang unang lalaki at ang unang babae.
Ang lalaki ay tatawagin si Kalak at ang babae naman ay si Kabay.
Ayon sa mito, nagmula ang unang lalaki at babae sa isang kawayan na nilikha ng mga Diyos na sina Kaptan at Magwayen. Dumapo ang isang ibon sa kawayan at tinuka ito. Unti-unting nahati ang kawayan hanggang sa nakalabas sila, si Kalak at si Kabay. Di nagtagal, nagkaroon sila ng anak. Libo ang ipinangalan niya sa kaniyang anak. At nasundan naman ito ng isang babae, sama ng kanilang itinawag, at ang bunso ay si Pandaguan. Lubhang marunong si Pandaguan sa maraming bagay. Isang araw, nakagawa siya ng isang patibong na panghuli ng mga isda. Pumalaot sila sa dagat at hinagis ang patibong. Sa pangyayaring ito, lumitaw ang dalawang Diyos, sina Kaptan at Magwayen. Sa narinig na utos, agad na natakot ang mga tagasunod ni Pandaguan. Dahil sa pagkakatama ng kidlat, nahimlay na 30 araw si Pandaguan at nang nanumbalik ang kanyang lakas, nanatiling maitim ang kanyang balat. Ang mga sumunod na lahi niya ay naging itim rin. Si Arion, ang panganay na anak ni Pandaguan, ay napadpad sa Hilaga. Siya ay nanatiling maputi dahil bago pa man maparusahan ng kanyang ama ay isinilang na siya. Sa kanyang nagmula ang lahing mapuputi. Nasadlak naman sa timog si Libo at Saman. Dahil sa matinding init sa lugar, na nagmula ang kanilang balat at naging kaymanggi.
Hay! Sobrang init!
Namumula at mahapdi na rin ang aking balat.
Kuya Toto, uwi Na tayo.
Sige, liga.
I-focus mo kay Bon ng konti.
Lolo, dali.
Wala nang dating pag.